Dito sa center, nagpapalaki rin sila ng mga giant freshwater prawn o ulang.
So ito parang kagat lang ng langgam, pero pagka yung lalaki, parang kang kinagat ng aso.
Aso. <laughs>
<laughs> Ganun yung difference. <laughs>
Istorya ng mga tagumpay, kwento ng buhay na binago. Tatalakayin natin dito. Lahat yan masaya, matutunghayan sa Agri Ako D'yan.
Kanina galing tayo dun sa mating tank. Ngayon naman, kasama pa rin natin si Sir Thomas. Pag-usapan na natin itong mga larvae. Ito ay twelve days na.
Yes, ma'am.
Okay, tapos ito sir, thirteen, tama ba ako?
Opo.
Okay. So, gusto ko makita kung ano yung itsura <laughs> nila. Kasi parang hindi ko, ano, ma-imagine.
Ah, pwede, ma'am.
Ayan. So, ito sa twelve days, mapula.
Opo. Tsaka naka taob pa po sila, ma'am.
Taob, pabaliktad.
Hmm.
Tapos sir, meron pa ibang lumulutang eh. Ano yun? Yung
Ano po yun? Artemia.
Artemia.
Opo.
Yung, pinap yung,
Live, live food. Live food.
yung Artemia, pinapakain din yan dun sa mga fingerlings ng hito, ng tilapia.
Opo.
So, sa ulang, yun din pala sa kanila.
Opo.
Kasi, kaya na dun sa bibig nila, tama?
Yes, ma'am. Uh, bali, first feeding nila is uh, Artemia.
So, ito pong tubig na to, ito po ba, anong klaseng tubig to, sir?
Uh, bali, brackish water po ito, twelve P P T. Mix po yan ng, ano, ng uh, fresh water at saka sea water. Uh, bali, sa six hundred uh, liters na, na sea water, uh, nag-a-add po tayo ng nine hundred liters na, na fresh water para po magkaroon tayo ng ano, one thousand five hundred liters na twelve P P T brackish water.
Mm-mm. Okay. Sir, bakit kailangan natin siya ilagay sa brackish water? Hindi natin siya dinadirect agad dun sa fresh water?
Opo. Bali, ang lar-, sa larva rearing, larva rearing stage po, ah, kailangan po natin ng ano, ng brackish water. Ah, di po sila, di po sila nabubuhay ng ano, ng sa fresh water. Bali, kumukuha, kinukuha po natin sila sa, sa spawning tank na galing, ah, ang tubig is fresh water.
Mm.
Bali, na ililipat po natin sila sa brackish water twelve P P T sa larva rearing tank.
Oh. Sir, ito mas matagal na to, no?
Opo. Bali, nineteen days na po yan, ma'am.
nineteen days.
Opo.
Tapos kanina may kinikwento ka sa akin na pwede nating ipakain sa kanila maliban doon sa Artemia.
May, opo. seven days, uh, pwede na po tayo magpakain ng ano, ng, uh, egg custard.
Egg custard.
Ano yun, sir? May ratio ba o kahit gaano kadami pwede?
Opo. Bali sa pagpapakain po ng egg, egg custard, ah, kailangan po natin uh, uh, unti-unting di, opo, hindi po yung bigla-biglang eh, ano, kasi po babaksak lang po sila sa ilalim, hindi po nila makakain.
Introduce sa kanila.
Magkakaroon po, po tayo ng ano, water problem.
Mm. Oo. So ito, ano, ito kayo na pa ako curious kasi halos lahat ng dinadaanan namin meron ganito. Ano po ba itong mga straw na yan?
Aerator hose po. Bali po siya po nagsusuklay ng uh, D O natin sa dissolved oxygen po.
Ano yung D O, sir? Oxygen.
Opo. Aerator.
Oxygenerator? Tama?
Aerator, ma'am.
Rator. Rator itong mismong tawag dito.
Opo.
O, gaano ka-importante yung oxygen sa mga alaga natin dito na larvae?
Ah, para po ano, maka maganda yung ano ng tubig. Mat Opo.
Flow.
Kailangan po natin ang dissolved oxygen is uh, five pataas, five P P M.
Ay. Mm. Sir, pwede natin makita yung itsura nung ano.
Opo.
Kasi parang kiti-kiti lang siya sa akin.
Mas malalaki na po ito kaysa sa nineteen days na po sila, ma'am.
<laughs> nineteen days yan. Yan. So ito, nineteen days. Pabaliktad pa rin.
Opo.
Tapos wala pa siya yung pinaka-shell niya. Yun yung sa ano.
Opo. Bali sa larva rearing stage, ma'am, uh, nagrara, uh, uh, nag eleven molt po sila sa eleven molt.
eleven times sila magmumolt.
Opo.
Mm.
Bago po maging ano, post larvae.
Post larvae.
Opo.
Oo. Tuwing kailan po kayo nagpapakain naman ng custard egg? Morning.
Pangkaraniwan sa umaga. Tapos po sa hapon, Artemia.
Mm. Ito sir, itong nineteen days, sanay na sila kumain ng ano, egg custard.
Opo.
Pwede nating subukan para, sige.
Yes, ma'am.
Ang mahiwagang kamay ni Sir Eman.
Hmm.
<laughs>
Pero gumagamit po tayo nitong ano, net.
Ay, ah, okay. May net.
Para ma ano yung ano,
Sir, ito, recipe mo?
recipe po, recipe po ni Ma'am Malu.
Ikaw gumawa?
Kami na rin po gumagawa. May mga ano po yan, may mga computation ng uh, ingredient.
Oo. Ay, pinapakatas.
Opo. Tatanggalin po natin yung ano, aerator para kung saan tumingin.
Ito pati to? Bakit kailangan po na walang rator?
Para po hindi magalaw ang tubig. Kasi,
Ah, okay. Makapag-concentrate sila doon sa pagkain.
opo.
Okay.
Kukunti, kukuha lang yung mga konti. Tapos, bubudbud mo.
Hmm. Nag-iipon-ipon din sila.
Ayan, ma'am. Sumubo na.
Oo, sanay na silang kumain.
Sige po.
Sige nga, sir.
Tapos, igaganon. Dapat ba medyo dinudurog? Ay, ayun, oh, gutom sila, oh.
Opo, dapat po yung medyo dumidurog.
Ayan. Kasi maliliit lang yung bibig nila eh.
Opo.
Ayan. Parang malaki yun na bibigay ko.
Pag po yung nakita na namin yung mga la-, mga larvae, uh, may kanya-kanya na puntangan sa bibig.
Oo.
Yan, pwede na po natin i-stop yung pagpakain.
Ah. So, sir, dito sa tank na to, estimated nyo, ilan to?
Sa ano po, nasa twelve thousand.
twelve thousand. May mga mortality din to?
Yes ma'am, mataas po ang mortality sa ano, ulang. Bali nasa forty percent lang po ang aming survival.
Ilang percent? Ah. So, sa twelve thousand, kapiranggot lang din pala yung mabubuhay nyo.
Opo.
Pero nasusuplayan naman natin yung need ng mga kasamahan natin sa ano, pag-uulang.
Parang,
Kasi parang mataas ang demand ng ulang ngayon. Parang madaming interesadong mag-ulang.
opo. Opo. Bali, ang tawag ko po rito ma'am is uh, indoor nursery.
Indoor nursery, oo.
Rito po sila nagpapalaki para uh, pagka ano.
Oo. Paano kayo, sir, kumukuha ng ipapamigay? Pwede kong makita?
Bali ma'am, pag ito'y pag pamimigay lahat, na-drain na namin.
Ah, okay.
Sa ngayon, pakikita ko lang po sa inyo yung ano.
Mga ilang days na to?
P L ano po ito, P L thirty.
Feel thirty?
Opo.
Ah, ay, ito malaki na nga. Oh. Asan na yung camera nyo? Bilis bago mamatay.
<laughs>
Kail- sir, gaano katagal bago sila maano sa tubig? Gaano katagal? Ay, tumalon! Uy, ang lakas tumalon.
Kuha tayo ng iba.
Ito, laki na. Oh. Ay, ito mas malaki. Ayan, ang dulas. Oh. Pero transparent pa siya. Ay, sir, ito ma-orange to.
Dumidepende rin po sila sa ano, sa wat-, water temperature, water, sa feeding.
Okay. Ah. So, sir, halos magkakasabay na sila ng edad na to.
Opo. Itong batch na ito.
Oh. Ano yung sabihin sabihin ko kanina? Feel thirteen?
Opo.
Ano ibig sabihin nun?
Ayun po yung ano, pagka P L, ah, di po ba yung larvae, tapos yung nag-P L, bibilang po kami ng day one, ah, P L one, P L two, P L three, P L, po, thirty days na po.
Ah, so ito pang thirteen days na. Ah.
thirty days na po.
So, ang release, pagka thirteen days, pwede na.
Ang pinakamaganda pong is-, i-stock ma'am sa, ano, sa pond or sa wild, mga P L fifteen to P L thirty.
Oh, yun, medyo malakas na yun, no?
Malakas na po yun, pwede na po sila maka-adapt sa iba't ibang klase ng uri sa panahon, sa climate.
Ng fund. Mm-mm. Oh.
Ito po yung mga juvenile stage to.
Ano yung, pag sinabing juvenile, ano naman siya?
Medyo malalaki po sa P L.
Ah, okay.
And so, ito yung mga kasabay nung napuntang Bicol. Ito lang po yung natira.
Ah, okay. Ito, yan. Ayun. Ilalim. So, mahirap po mag-alaga ng ulang?
Madali naman po. Ang pinakamahirap po sa ulang is yung ano, sa larvae.
Mm.
Sa,
Pag maliliit pa.
opo.
So, pagkagaling,
Pag po yung P L na, madali na po.
usually yung binibigay nyo dun sa mga, halimbawa sa Bicol, paparamihin din nila yun? O for grow out yun?
Grow out po. Bali, sa wild po sila ma'am.
Ah.
May pakakawalan sila sa, ano, sa, sa wild.
Sa mga lawa-lawa, ganun.
Hmm.
Hmm. Sige, sir, try natin makahuli ng isa.
Pwede.
Meron ba? Ah. Meron pa ba? Sir, nasubukan nyo na magluto ng isa dyan?
Opo.
Ano ma-, gaano kayo kadalas na nagluluto ng, <laughs> ng ulang?
Minsan lang po. Pag yung ano, yung malak, maliit pa nga rin.
Ay, parang kasi laki lang nung nandun, no?
Hmm.
P L thirteen. Pero kanina may nakita ko parang mas mahaba eh.
Malaki na.
Parang, pero magaling na silang magtago.
Ay, ito.
Ito sir, binibigyan pa ba natin ito ng egg custard o hindi na?
Hindi na po. Bali, ang pakain na po rito is P O two.
P O two, yung pellets na.
Opo. Hmm. Pero po sa kabila, P O one na.
Ayun. Ay, ito mas malaki. Wala pa tong sipit, no? Safe pa to.
Wala pa po.
Kaya? Ito, mas malaki na siya. Oh, ah!
Ayungin at ulang, dalawa lang yan sa mga sinisikap paramihin ng National Inland Fisheries Technology Center gamit ang mga makabagong teknolohiya. Agree ako dyan!